Buhay na kaya.
75 pesos?
Buhay na buhay na po yan. Opo.
Bili ng isa.
Isa lang?
Tama na isa, wala lang di.
Alagay natin sa likod. O dalawahin mo kaya.
Dalawa. Abilan kita.
Maganda po bunga niyan.
Yan yung inapabuhay ko kay Eddie, hindi makabuhay si Eddie.
Anong bunga nito pa?
Bayabas!
<laughs> Hindi. Di ba yung bayabas ay ganito lang kaliliit?
Gaano kalaki ang bunga nito pag... Ay, malaki din.
Bayabas talaga siya,
Ay, ganun bunga.
Bayabas nga, violet lang.
sabihin. Talaga ako wala.
<laughs> Bayabas.
Pumili ka lang isang maganda at itatanim natin sa likod.
Bayabas na kulay violet.
Bayabas at bayabas.
Pag bumunga to, kuya, violet din yung bayabas.
Medyo, nagbabayad.
Ah, talaga? Oh. Oh, sige. Ay, mama, yun ang gusto ko, mama. Doon.
Oo, sabi sa iyo, ganda nung nakita ko.
Dito tayo.
Pumili ka lang dalawa.
Mamaya, pili na muna, Matt.
Kuya, kuhain mo nga ako ng isang ano.
Ay, ikaw ang mag...
Dalawa, dalawa.
Yan, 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 yan.
Marami sa kasya.
Yeah, maganda ito, marami sa'yo.
At saka ay,
Yan.
ay, ito kuya.
Opo.
Yan, yan yung isang ito.
Ano?
Yan.
Oh, bayabas na violet.
<laughs> Kuya, dyan lang ah.
<laughs> Wait lang.
Ayun.
Mama, ito ay.
Yan, yan kaya magkano kaya?
Meron ka nito?
Awang ko baga parang wala pa.
Parang flat. Parang maganda to.
Parang wala.
Ha? Ayun. Ha?
Ah,
Ano daw?
sakay mo na.
Mama, yan.
Mamaya daw ba yan?
Ang excited at madami pa.
Ay, excited yan.
Kuya, kuya. Ano po ito?
Moa po yan.
Ano pa?
Moa.
Moa?
Lemon moa.
Lemon moa?
Anong ano niya? Ganyan siya. Paano siya namumulaklak? Ganyan lang?
Ito po yung bulaklak niya.
Ayun na lang yun?
Opo.
Magkano po?
40.
40?
40 pesos?
O ma.
Oo, ano?
Ala, ilan?
Isa lang.
Isa. O, tig-isa po kami.
Ito isa.
Yung maganda, kuya. Ay, may,
Kasama na ba to?
Lahat po yan.
iba po yan.
Pili na lang kayo. Ito maganda.
Ayan, yan, kuya.
Yan, yan. Kuya.
Lahat po yan.
Ah, ito. Mukhang ito.
Ito.
Yan, kay mama. Madami. O, wait lang, kuya, ha.
Kaya kuya, namimili pa ng ano.
Ano po ito?
Pumpkin po yan.
Ayan, oh. Maganda yan. Oh. Tingnan mo siya.
Ano?
Maganda ang dahon niya.
Ito?
Hindi, yung isa.
Ito?
Oo,
Ito.
Ano po ito?
tingnan mo siya.
Ano yan? Yellow ginger.
Magkano po yan?
150.
150 lang, ma.
Mahal pala siya. Mahal pala siya.
Hindi!
Mahal po talaga yung ganyan.
Gusto mo?
Variegated siya eh.
Kuha ka na, ma. Ang mahal niyan sa online.
<laughs> Mahal nga niya sa inyo.
Bagay.
Dalawa na kasi.
Wala. Cute siya. Isa lang yung malago.
Pagbukod-bukod rin yun, ano?
Ito, oh.
Pag pinagbukod yun, dumadami yan.
Ito, wala ka nito, oh.
Ma, oh, dalawa, oh.
Ayan o, marami maganda.
Ilan to?
150.
Dalawa lang. Dalawa pa lang yan eh.
Kasi binebenta yung ganyan eh. 150 lang isa niyan eh.
Ito, ma, oh.
Isang piraso lang yan.
Mama, ito tatlo.
Pag pinagdalawa, oh.
Mama, ito tatlo.
Oo.
Yan oh, tatlo. Yan oh, tatlo.
Ito, kuya, ito, kuya.
Tatlo.
Ay, ito pala. Oh, ito mo ito. Oh, ito na lang. Meron mo siya. Dami sa
Bat.
Ito akin.
Tama na yun. O, saka kuya, ito. Isa pa.
Ito akin, kuya. Oo.
Mamaya, dahanap tayo ng maraming sanga. Maraming anak. Kasi pag ano ka, maraming anak.
Gusto marami pang sanga.
Maraming anak. Maganda ito. Sabi, sabi mo na ba yan?
Okay na yun, ma.
Alam mo.
Ito, mama. Ito, mama. Meron ka to, ma? To?
Awan ko kung ganyan yung nasa akin eh.
Ano daw to? Yellow ginger? Ay, hindi pala.
Hindi.
Ano ba? Kuya, ano nga po ito?
Mura lang to. Maliliit ito kasi pangkaraniwan.
60 po yan.
Ano nga po ito?
Dumpkin.
Ah, dumpling.
Hybrid. Hybrid dumpkin.
Anong ano po? Anong pa?
Hybrid po yan, yung original na dumpkin.
Ah, ganyan lang yun.
Magkano po yan?
60.
60?
Oo, hala ko ah.
Oh, ma, 60 tigisa tayo, ma.
Isa tayo.
Yung akin ay si Don ang gabayad. Yung sa'yo ay ako na lamang.
2.5 po yan. 2.5.
Ang anak niya.
Ako na lang.
Gusto mo yan pa?
Ang ganda niya.
350 nga lang po yan.
Ay, huwag yan. Mahal.
9-3? <laughs> Ayaw pagmahal.
Huwag yung mahal. Doon lang tayo sa mura. O, ito. Sa nito, at saka,
Mama, ako'y pili mo.
gusto ko ito. Gusto ko yung may anak na. Ito, may anak na ito kahit maliit.
Walang masyadong anak.
Ay, may anak yung dapat niya.
Maliit. Oo, gusto ko yung may anak na. Ito kasi kahit maliit, may anak siya, oh.
Hybrid dumpkin. Wala.
Ba't dalawa ang kinuha mo baka gusto ni Vanessa ng mayabas?
Mahanap. Paano yan? Walang anak itong iba.
Kaya siya nang walang anak, ma. Yung maganda na lamang.
Maganda.
Ito ay, oh. Ay, hindi.
Kuya, buhay na ito sigurado ka, ha?
Opo, buhay na po yan.
Baka mamaya kami pa ang magbuhay nito.
Kaya nga,
Lang.
Sana
Eh, magkano sabi mo?
Kuya, ito.
depende, kung may discount pag ano magbalik.
May silver button na yan.
Teka lang.
May discount magbalik pag pumayag sa advertise ko.
Kuya, anong pangalan nitong garden mo?
Ito, kunin.
Collins Garden po.
Anak, Pauline?
Collins Garden. Ayun po.
Ay, <laughs> hindi ko nakita eh. Ah, Colleen's Garden.
Interviewin mo siya kung kailan nagsimula magbenta.
Mura.
Mabilis lang.
Mura siya.
Maganda.
50 po.
<laughs> 50 yan? Peace lily ba to?
Oo.
Opo, 50 po yan.
Variegated kasi yung akin kaso naubos yung dahon.
Magkano yung bilhin sa variegated?
150? Maliit lang kasi siya.
80. 80 sa akin, malaki na. Ganito kataas. Nabili kanina.
Nasaan, kuya? Wala na?
Nabili na. Kabibili lang ngayon. Pinakyaw.
Wala na?
Wala na. 80. Ganito kataas.
Ano ba yan?
Puting-puti siya. <laughs> 80 nga lang ito.
Ano ba yan?
Malaki na. Gano'ng kaliit yung 150 na yan?
Ano to, kuya? Hinahango nyo lang?
Hindi, binibili din namin sa bundok pa ano yun.
Ah, bundok talaga.
Oo, kasi yung galing sa gubat, tapos sila yung nagpaano.
Oo. Hindi as in galing sa gubat yung tinatanim nila kasi hindi marunong maghalaman din yung kumuha namin.
Tinatanim din nila, oo.
Ah.
Hindi dumadaan sa online yun, hindi marunong mag-online kasi
Oo.
Oo, yung kumbaga ay galing na sa tao.
mga kumuha namin.
Ito, mama. Ito gusto ko. Oh, wait lang. Ayun, oh. Ano po ito?
Ay, ganda.
Ano po yan? Rare na po yan. Medyo mahal na yan.
Magkano po ito?
250.
Isa lang to.
Isa lang po yan. Pero yan, bihira yung ganyan.
Mother, I'm sorry. <laughs> Ito kasi yung gusto ko.
Mahirap. Oh, yan. Ikaw, baka gusto mo yan.
250 lang naman yan eh.
Ganito yung nasa hagdan nini.
Ah, oo.
Hinahingi ko kasi isa lang tsaka bigay yun.
Mm.
<laughs> 250. Ang laki.
Ikaw. May gano'n na.
Daddy! Akin to. <laughs> Kuya, magkano to?
250 hanggang 240.
Uy, ang mahal na. Ba't ang mahal na?
Sahod yaman po yan eh.
Ano to?
Sahod yaman po yan. Nagbabarricade dyan.
Sahod yaman, variegated.
Opo.
Anong kulay po?
Ayun, nagdidilaw-dilaw. Pag lumalaki yan, nagdidilaw yan.
Ah, ito.
Nagbabalik-balik siya.
Kala mo,
Ah.
Nawa yan, no? Hindi yung green na green. Saka ano siya, Brazilian din. Hindi mumurahin yan.
ito pang karaniwan lang sa kuba.
Mm.
Nagbubulaklak po yan.
Yan pong bulaklak mo.
Kulay ano, kulay pink.
Magkano po yan?
130.
130? Paano po yan? Sa arawan?
Pwede sa araw, pwede siyang indoor.
Indoor.
Yan, malakas din sa tubig yan.
Parang maganda to. Kaso pagka ano, hindi ako nakabulaklak.
Kailangan kasi nito may isa na.
Kuya, magkano to?
40.
40?
Ah, 40 lang yun?
40? 40 <laughs> pesos?
Ah, mura na siya.
Mama, ako ako.
Oo.
Ito.
Mura siya.
Kasi ako ng ano.
May isa kasi ako nito, bigay din lang.
Meron ka nito?
Oo, awan ko kung ganito yun.
Kumuha ka na lang din kaya. At mura lang.
Hindi ko alam. Basta bigay yun eh. May kapalit nun eh ano.
Ano nga pong tawag dito?
40, mura lang dito.
Aglonema, ano.
Aglaw?
Aglonema din po.
Aglomi na din ito eh.
Variety nga yan.
Variety lang.
Variety ng aglonema ang tawag.
Oo.
Pero ha, sure ka.
Buhay na po lahat yan.
Malalaki na yung ano eh.
Pilihan nyo po ng malaki-laki para ano.
Malalaki na eh. Ay, 40 lang. Eh, yung isang yun.
Ganun din po parehas sila.
Magkaiba ba yun? Doña Carmen din yan, di ba kuya?
Doña Carmen, pero ano siya, yung nagdadark siya, hindi katulad nun eh.
Iba siya kasi, you know, yun, yun.
Ah, magkano po doon?
Hanggang 90 lang.
90?
Ah.
90 daw, ma.
Mahal talaga yung ganyan.
Ma?
Kasi tumutuwid yung ganyan sa online.
Pakuha nga ako ng isang yun.
Na.
Yung babae.
Ah, dalawa na. Ah, tatlo na pala to.
Ba't nagda-dark yun sa akin ay, umama, tatlo oh.
Tatlo na po yan.
Anak na lamang ang iuwi. Anak na lang.
170.
<laughs> Anak na lang ang iuwi. <laughs> Ay, parang maganda yun. Ay, ang ganda yun. Teka lang, ma.
Pipili kayo may anak na.
Ito. Monstera. Magkano kaya to?
Pipili ka ng ano, magpapahalaga talaga.
Kan. Ay, madami. Mama, oh! Mas malaki.
Ay naku, meron ako niyan ka, isa-isa. Mahal na yan. May presyo na, nakapasok na.
<laughs> Mahal kasi may paso.
Dapat pipili kayo lagi may anak.
Tama yun, no?
Ang ganda.
Ang gaganda dito.
Bagong pala na.
Napagod na si Papa.
Oh, no! Napagod sa
<laughs> Napagod na sa paghanap ng halaman. <laughs>
Ayan, bigay ko sa inyo yan.
Ay, ayoko niyan, kuya.
Ano yan?
Ah.
Ako lang nagtatanong mo, pero ang gusto ko lang nasa gitna.
Aling nasa gitna?
Yung plant nasa gitna. <laughs>
Eh, ano yon? Eh, isang set?
Ang dami nga sa dingding ni Lola. Ang dami nga sa dingding natin.
<laughs> Ay, oo nga. Ito yung dati nating, ano,
Oh, diba? Akyat ka sa dingding natin.
Paklawin po.
malaking ano.
Oo, dami namin sa dingding. Dingding ng bahay.
Ito gusto ko to.
Eto, Ning, oh, maganda rin ito.
Medyo mahal yan. 80 yan.
Ah, mahal yan. Kuya na mahal yan.
Ano po yan? Ano, aglaw, diba?
Libre na po yan. Hindi po. Kalateya.
Ay, kalateya.
Libre na.
Kalateya yun.
Kalateya.
Wala, yung sikwentahin lang kaya.
Gusto ko ito.
Oh. Ayan, baka gusto mo.
Kuya, magkaiba ba to? Tsaka ito?
Parehas lang yan. Ay, hindi. Iba po ito. Marian po yan.
Marian to, diba?
Tapos ito kauri din ng tabke na ano.
Dam cane din pala to?
Hindi, bariten din.
Variety, variety.
Hindi katulad nun, damo, parang damo lang yun yung malaki na yun.
Oo.
Eh, halaman talaga yan eh.
Maano yan? Yung hawak mo?
Ay,
Yan, ano yan? Ano po yan?
kaya panloob lang ato ng bahay.
Marian din yan, yung 150.
Ah, maliit.
Ano, maliit.
Maliit lang.
Kwarentahin lang pala ito.
Ito kuya, magkano to?
150 po yan.
150? Aglaw to, aglaw.
Malaki na siya eh.
Opo.
Malaki na siya.
Eh, ito maliit lang.
Ganun din, parehas din po. Kahit sandaan, pwede yan.
Ah, ganon?
Ay, itong Kalateya.
Kalateya po yan. Uri ng kalateya.
Ah, kalateya. Yung kalateya ko ay iba ang kulay. Yung parang may violet sa ilalim. Kalateya din.
Kalateya po.
Kalateya.
Oo.
Kaya 50.
50? Uma, 50. Kunin mo na.
Dami na yan.
Dami sa Makapuno na ang halaman.
Ganda halaman. Ay, ang ganda. Mama, marami tong anak.
Marami ang anak.
Ay, ito.
Alam na.
Tatlo yata.
Magkano daw yan?
Kuya, magkano ito?
150 po yan.
Ba't mahal yan?
150?
Napakamahal po ng halaman na yan.
Kala ko 100 lang yan.
Maganda kasi ito, ma. Kuha tayo.
Pero kayo, magdi-discount ako sa inyo. 120, bibigay ko sa inyo yan.
Sige na, kuya. Discountan mo pa.
100 na lang yan, kuya.
Ay, hindi po kaya.
<laughs>
Alam mo magkano bili ko yan, 120. Bebenta ko na ng 120.
Ito na. Mama, kuya, magkano to?
Sampo.
Ito po.
Mahal po yan, 150 po yan.
Kano po?
150.
150? Nanganganak ba to?
Opo, nanganganak yan.
Ay, ito'y dalawa. Mama, dalawa to.
Philodendron micans.
Ano pa?
Philodendron micans.
Ah, philodendron. Magkano to, kuya?
250.
Naku, sa halip ng kabili ng pagka...
250.
Basta ang akin ay 52.
Kailangan talaga. Puro lalaki ang ganito niya, walang babae.
Paano mo nalamang lalaki yan, ma?
Yung mga iba ang dahon niya.
Lalaki?
Pero yung mga bilugan ng ano, yung ang ano, ang daming laman.
Babae? Ano? Alin ma ang Rosal?
Ito, oh, Rosal.
Ah, Rosal.
Ang bango ng bulaklak nito.
Ang dami. Ano yan? Ah, San Francisco. Monteveria.
Ano bang kulay ng dilaw? Ang karaniwan ay ganyan.
Ito? Ano ba yun?
Awang din dyan.
Kuya, ano po ito?
Ganun Rosal, ano?
Lahat.
Magkano nga kuya?
Ito?
Lahat lahat.
Ito, yung puno na yun. Yan, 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 yan. Oo. Magkano isa na? Oo, ganun yung dala ko. Oh.
Eh, dami.
Lahat yan sa'yo, no?
Hindi, kay mama yung iba dyan.
Ay, ito kay mama.